Wow! Ang bagong hamon ito ang malaking katamtaman at maliit na pagkain na hamon. Makakatanggap ang mga kalahok ng mga pagkain ng iba't ibang laki at ang kanilang gawain ay kainin ang lahat hanggang sa huling mumo. Tingnan natin kung sino ang makakakumpleto ng hamon. Sigurado akong magiging masaya ito. Napakaliit. Wow, mas mabuti, di ba? Ang astig.
Pakiusap ano?
Aba, marami ang masasarap na pagkain sa aking mangkok! Huh? Aba, sabik na akong subukan ito. Sandali lang. Sa totoo lang, una si Jill.
Oh, sige. Magsimula na tayo. Subukan ko nga. Ang sarap. Napakasarap. Sandali. Yan na ba lahat? Tapos na ba? Oh.
Ngayon, narito ang chopsticks. Kailangan ko nang magsimula. Gusto kong subukan ang lahat ng mga sangkap na ito ng sabay-sabay. Oo, iyan ang gusto ko. Ang sarap at tamis. Napakasarap na pagkain. Oh, gustong-gusto ko ito. Kailangan ko pa ng mas marami ngayon. Ngayon, hayaan ko itong paikutin sa mga chopsticks at... Voila! Iyan ang gusto ko. Yum. Hindi ko kayang huminto. Astig. Mukhang masarap ngayon, pero ngayon ako naman. Gusto kong subukan lahat ng sabay-sabay. Uunahin ko ang Oreo. Grabe, ang laki. Teka, anong ginagawa mo dito? Umalis ka rito. Hindi ako makikipaghati. Yum! Hindi na ako makapaghintay subukan ito. Oo, oo. Ang sarap, ang daming palaman sa loob. Hindi mapigilan. Oh, gusto ko pa ng mas marami at mas marami pa. Oh, oo. Kamangha-mangha. Ano ang susunod? Ayos, desidido na. Ngayon, titikman ko ang pansit. Oh, sarap! Ang tsokolateng noodles ay napakasarap. Ang sarap! Parang nasa ikapitong buwan ako. Sandali! Ano ito? Hindi ko maintindihan. Ito ba ang mga noodles ko?
Umalis ka na. Sige na nga. Ang sakim mo.
May naisip ako! Ngayon, hindi ka na makikipagtalo sa akin. Sandali lang. At nahuhuli ko. Oo, tingnan mo ang chocolate bomb na ito. Oh, grabe! Iyan ang hindi ko naisip. Akala nila may laman ng malaking bola ng tsokolate. Ang sarap! At may kasamang chocolate noodles. Teka, bakit walang laman? Ah, oops! Sorry. Oh, bola ng tsokolate. Yum. Hi. Oh, bakit sa akin ang pinakamaliit?
Mas malaki pa ako dyan!
Ano? Hintay.
Ang laki ng cookie. Sige, Michael, ikaw na.
Oo, mukhang masarap. Pero kakainin ko ito sa loob ng 2 segundo. Mukhang napakasarap at mas masarap pa sa panlasa. Oo, gustong-gusto ko ito. Napakalambot at napakatamis. Melissa, ikaw na.
Sa wakas! Ako naman! Basagin natin muna ito. Oh, ang daming cream. Wow! Ang sarap at ang stretchy pa. Kamangha-mangha.
Oo! Ang tamis. Sa tingin ko, ito na ang magiging paborito kong panghimagas mula ngayon. Oo, tingnan mo yan. Oh, hindi ko mapigilan. Gusto kong magtagal ang sandaling ito magpakailanman. Sandali, ano? Yan na ba yon? Sayang. Jill, ikaw na ang susunod.
Oho, ngayon ay turno ko na. Sandali, hindi ko makagat. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Oh, may naisip ako. Oo. Ay, ba? Pagka... Hiwalayin ko ito sa maliliit na piraso. Ganyan lang. At higit pa.
At ang saya-saya. Tingnan mo yon. Ngayon, makakain ko na rin ito at kung gaano katamis itong humahaba. Kahanga-hanga. Oh, oh. Isa pang piraso. Ang galing na nakuha ko ang pinakamalaking bahagi.
Gusto ko rin ito. Melissa, iniisip mo ba ang iniisip ko?
Oh, sigurado akong pareho kami ng iniisip. Handa na akong malaman. Teka, ano? Ano ang ginagawa ninyo, guys? Akin lahat ito. Ibalik ninyo ang cookie ko. Oh, hindi. Hintay. Ito ba ay Pocky Sticks na may broccoli? Ayoko talagang kainin yan. Oo, meron akong medium-sized pack. Oh, hindi.
Ang malas naman yan. Oh, mga babae! Ako ang pinakamalas. Tingnan mo yon. Nakuha ko ang pinakamalaking pakete. Ayoko itong kainin. Melissa, ikaw na.
Sige, subukan natin ito. Naku, ang baho. Tapusin na natin ito sa isang lunok.
May hamon ka, Melissa. Sige lang. Tulad ng sinabi mo.
Sige. Isa, dalawa, tatlo. At tapos na. Hindi masarap ang lasa. Nako, sana hindi ako masuka. Ah. Nako, ang hirap panoorin. Pero may medium-sized na pack ako at kailangan ko itong kainin lahat. Ang baho naman. Nako po, ang pinakaimportanteng bahagi ay mag-imagine ng masarap. Nako, ang baho nito. Pasensya na.
Sandali lang, meron. Oh, tama yon.
Mayroon akong cloth pin. Sigurado akong sa tulong nito, magiging madali lang ito. Game. Tara na. Oo, sa tingin ko nakain ko ang lahat. Tapos na ba? Yehey! Hindi na ako natatakot sa'yo ngayon. Madali lang iyon. Okay, pwede ko nang tanggalin ang cloth pin. Ay nako. <laughs> Hindi ko na kaya. Pasensya na, Michael.
Oo nga, wala kang modo, Jill.
Sa tingin ko, ako na ang sunod. Aba, hindi ko mapaniwala ang kailangan kong gawin ito. Sige, kukuha ako. Yak, may mga piraso ng broccoli dito. Wala nang mas masahol pa dito.
Jill, baka hindi.
Kailangan mong gawin, Michael. Kailangan mo lang talaga.
Bakit? Ano bang nagawa kong mali sa buhay ko? Yuck! Nakakadiri. Pero alam mo, matapang naman ako. Mas malakas ako sa broccoli. Kakainin ko ito ng sobrang bilis na hindi ko na mararamdaman lahat.
Oh, naku! Hindi! Nasobrahan ako!
Ay naku, mga babae, pasensya na. Oh, nahihimatay kami. Wow, excited na akong tikman ito.
Wow! Oo, hindi na rin ako makapaghintay. Tingnan mo yan. Mas malaki ang package ko kaysa sa'yo, Jill. Wow!
Oo, tingnan mo yan. Nakuha ko ang pinakamalaking bahagi at para sa akin lahat yan.
Pero magsisimula tayo kay Jill, tama? Sige, subukan natin ito. Ilagay ko na sa bibig ko at nguya, nguya, nguya.
Ngayon makakagawa na ako ng bula. Wow! Oops! Natakpan na ang mukha ko ng gum ngayon. Ew, hintayin, may naisip akong ideya. Pagsamahin natin ang mga kamay natin at gawing maganda ito.
Wow, voila! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Grabe. Ipinagmamalaki ko ang sarili ko. Ang galing!
Sandali lang. Michael, ano ang masasabi mo? Well, ipapakita ko sa'yo. Meron ako ditong mas malaking kanistra at ilalagay ko lahat sa bibig ko. Oh, ang sarap! Nguyain natin, nguyain natin, nguyain natin at palakihin natin. Oh, nagkamali. Ngayon, ipapakita ko sa'yo. Gagawin natin ang Seiki molding, molding, molding. Ibig kong sabihin, lahat ng detalye. Okay! Sandali lang! At voila! Tingnan mo yung cute na pusa. Oh! Cute, di ba?
Mukhang masaya. Naiinggit ka ba sa akin, Melissa? Huh, as if. Ako ang may pinakamalaking bahagi ngayon at ipapakita ko sa iyo ang masterclass. Wow, ang daming pulbos.
Oh, sa tingin ko, sapat na yan. Ngayon, mungguya ko ito at palalakihin. Wow, ang laki! Oh, ha? Bakit mo ito pinalobo? Nababalutan tayo ng lahat ng chewing gum. Oo, medyo nakakadiri, pero nagpahanga talaga. Kahanga-hanga.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganoon, pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!